Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Alam nyo, malayo pa yung November one pero ang daming usapin tungkol sa ghost kahapon. So ngayon, ang topic natin ay hindi lamang tungkol sa mga flood control projects, kundi tungkol din sa mga ghosts. Ayan. So bilang umpisa, kung mapapansin po ninyo, tuwing tag-ulan, halos automatic yan. Ang balita, kaliwat kanan, baha sa Metro Manila, baha sa Visayas, baha din sa Mindanao, at sa bawat retrato ng mga pamilya na nalulubog, no? Negosyo na napipinsala, at mga kalsadang hindi madaanan dahil sa taas ng tubig. Ang tanong lagi ng tao, ano ba ginagawa ng gobyerno? Bakit ganyan na lang taon-taon? No? Lumulubog tayo sa tubig. Abay, uh, bilyon-bilyon ng pondo. Walang improvements. Hindi naman natin sinasabing tanggalin nyo ang baha ng tuluyan. Magkaroon man lang ng uh, uh, improvement sa ating uh, mga lugar na binabaha. Ngayon, lumabas ang balitang ilang mga mayor mismo ang nananawagan na kay Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior Mister President, huwag na po tayo magpaligoy-ligoy. Ikulong ang mga politiko at kontratistang sangkot sa palpak na flood control projects. Eh dapat umpisahan na natin to dahil yung mga politiko na yun, mga walang hiya yan eh. Hindi marunong mahiya. Mga mayor, ito na sila mismo ang nakakaranas ng galit ng kanilang constituents. Mga mayor na mismo. At sabi ng mga mayors, hindi sapat ang audit, hindi sapat ang blacklisting. Panahon na ng tunay na pananagutan. So kasi minsan nababaliwala yung uh, mga local executives kasi minsan hindi din pinapadaan na sa kanila yan eh. So uh, sa vlog na to, hihimayin natin ang buong issue. Ano ang nangyari? Ano ang posisyon ng mga mayor? Ano ang sinasabi ng batas? Paano ito nakaangkla sa political history ng Pilipinas? At ano ang aral na dapat nating baunin bilang responsableng mamamayan? Okay? So, ano nangyari? So, balikan natin si uh, President Marcos Junior nung kanyang uh, huling State of the Nation Address. Ang direkta niyang tinukoy ay ang problema sa flood control. Palpak daw, delayed, substandard, at worse, ghost projects. No? Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng ghost projects?
May mga proyektong binayaran pero hindi natapos. May mga proyekto namang natapos pero hindi umabot sa standards. Madaling masira o hindi naman talaga nakatulong laban sa baha. Ito na yung ghost. At ang pinakamasakit, walang aktual na proyektong nakikita ang taong bayan. Pero ubos na ubos ang pondo ng ating pamahalaan. Talaga namang uh, sinaid, parang binaha at nilinis ang pondo ng ating bayan. At ang question, saan napunta ang pera? Dahil dito, nag-utos ang Pangulo sa Department of Public Works and Highways. Submit the list ng lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon. Ipa-review sa Regional Project Monitoring Committees yung mga proyekto na yan. And then, ilathala ang resulta para makita ng taong bayan, ng publiko. Kasabay nito, inilunsad ang Sumbong sa Pangulo Portal, kung saan pwedeng i-report ng mga ordinaryong tao ang anomalya sa flood control projects. So tara na, magsumbong na kayo. <laughs> So sa loob lamang ng ilang linggo, mahigit isang libong reports ang natanggap. Mga reklamong tungkol sa ghost projects, overpricing, at substandard na pagkakagawa. Pero kahit may ganitong hakbang, ilang mayor ang nagsabi, hindi sapat yan. Hindi lang blacklisting, hindi lang reprimand. Ang dapat may maghimas ng rehas, may makulong na mga responsableng opisyales at contractors. Kaya ngayon tumataas ang pressure kay uh, P B B M eh. Ipakita niya na seryoso siya dapat sa laban kontra korupsyon. Hindi uh, kahit pa nga mga malalakas na politiko ang uh, tatamaan. So, ang posisyon ng mga mayor dito, no, nananawagan sila. Unang-una, sila kasi yung frontliners sa tuwing bumabaha. Ang uh, unang sisi, kay Yorme, sa mga mayors. Mayor ang tinatawagan sa kanilang uh, lugar, ang kanilang mga constituents. Kapag baha na ang kalsada, Mayor, lubog na kami dito. Kapag lumulubog ang, lumulubog ang mga bahay, kapag hindi makapasok ang mga bata sa eskwela dahil nakaharang ang uh, mataas na tubig sa kalsada. Kaya natural lang na sila ang sumisigaw ngayon ng accountability and transparency. Para sa mga mayor, sawa na ang taong bayan sa paliwanag, ang daming alibay.
Sawa na sa pangako. Ayos na next year. Wala na yung uh, masyadong problema. Kung hindi man mawala, mabawasan ng problema. At sawa na sa proyektong hindi tumutupad sa layunin nito. Kaya't ang kanilang mensahe kay Pangulong uh, Marcos ay malinaw. Sir, kung gusto mong uh, ipakita na seryoso ang iyong administrasyon, panagutin mo na. Huwag lang sa salita, kundi sa gawa. At yan ay nakita naman natin ang State of the Nation at ngayon nga ay nagkakaroon ng investigasyon na. Pero para sa kanila, kulang pa rin yan. Pero hindi natin alam kung ano ang sikretong gagawin ng ating Pangulo dito. Baka biglayin kayo, boboljakin kayo niya. At kung may mayor na nagsasalita ng ganyan, ibig sabihin ramdam na ramdam nila ang pressure mula sa grassroots level. Ang panawagang ito ay uh, hindi simpleng politika. Ito ay survival ng kanilang mga constituents. Ano ba ang batas dito? Ano ba ang sinasabi ng batas? Ngayon, tingnan natin ang aspeto ng batas. Unang-una, meron tayong Anti-Graft and Corrupt Practices Act, otherwise known as Republic Act three zero one nine. Dito papasok ang mga politikong pumabor sa proyekto kahit alam nilang substandard o yung mga tumanggap ng kickback kapalit ng kontrata, sakop sila ng Section three, Paragraph E ng R A three zero one nine. Ano ang ibig sabihin? Causing undue injury to the government or giving unwarranted benefits to private properties. Nag-enter into a disadvantageous contract ang mga walang hiya na to. Number two, malversation of public funds under Article two one seven of the Revised Penal Code. Kung may pondong nilabas para sa flood control, ngunit hindi naman ginamit ng maayos o napunta sa bulsa ng mga buwaya, ito ay malinaw na malversation. Ang parusa dito ay reclusion temporal hanggang reclusion perpetua, depende sa halaga. Reclusion perpetua, yan po yung panghabang buhay na paghihimas ng rema, ng rehas. Pangatlo, Government Procurement Reform Act or uh, R A nine one eight four. May mga provision dito laban sa ghost deliveries, substandard performance, at collusion sa bidding. Hindi lang administrative liability ang pwedeng harapin, kundi pati criminal liability. Pag naririnig ko yung ghost, eh, naaalala ko si Bea Alonzo, yung ghosting na nangyari sa kanya. No, may relasyon pero biglang nawala yung jowa. Yun ang isang magandang ehemplo ng ghosting, <laughs> ng ghost project, ghost jowa. Yung blacklisting rules.
Maganda ang idea ng blacklisting para sa mga contractors na palpak. Pero ulitin natin, ito ay preventive measure lamang. Hindi nito pinapalitan ng criminal liability kung may napatunayang anomalya. Kaya sa panawagan ng mga mayor, may legal na basihan. Hindi ito simpleng emosyon or galit. May malinaw na mga batas na pwedeng gamitin para papanagutin ang mga sangkot na matatakaw sa pondo ng bayan, mga buwaya, mga walang hiya sa tao. Grabe ang nangyayari sa ating bansa. Nasaan ang pera? Saan nyo tinago? Saan nyo dinala? Saan nyo ginastos? Grabe kayo. Ang kakapal ng mukha nyo. Mga kaibigan, mga amigos, mga amigas, hindi ito unang beses na narinig natin ang ganitong klaseng problema. Noon pang panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo, may ulat na ng anomalya sa flood control projects. Ganon din nung panahon ni Noynoy Aquino, Rodrigo Duterte, ngayon ayan na naman siya. Taon-taon na lang palaging kasama sa C O A reports ang mga palpak na proyekto. Overpriced, delayed, ghost projects. Pero ano ang resulta? Madalas, wala. Nga nga, ang taong bayan na naapektuhan. Naiipit ang kaso, natatabunan ng iba pang issue o nadadaanan sa political influence. Kaya't mahalaga ang deklarasyon ng ating Pangulong Marcos na hindi niya palalagpasin kahit ano ang mga kaalyado niya, kahit kaalyado niya yan. Ang tanong ngayon, magiging iba-iba ang kwento dito o mauulit lang yan dati? Kung may mangyari, magiging makasaysayan ito dahil unang beses na mismong mayors ang nagsisisigaw ng ikulong sila laban sa mga kapwa politiko, pati na rin ang ating presidente. Dahil kung matatandaan nyo, siya nag-umpisa nito para magkaroon ng investigasyon noong State of the Nation Address. Ngayon, ano ang mga dapat nating matutunan dito? Unang-una, ang korupsyon ay may direktang epekto sa tao. Hindi po ito abstract. Kapag ninakaw ang pondo, kapalit nito ay tubig baha sa inyong bahay, lugi sa negosyo, at uh, banta sa kaligtasan ng pamilya.
Ikalawa, mahalaga ang partisipasyon ng mamamayan. Ang sumbong sa Pangulo Portal ay isang magandang hakbang. Pero hindi ito magiging epektibo kung walang follow-through. Kailangan ng taong bayan na bantayan ang proseso hanggang sa korte. Narinig nga natin si uh, Senator Migz Zubiri na alam na alam naman nating lahat, sabi niya, na kung ano ang issue at problema dito. Sabi niya, who are the elephants in this room? <laughs> Yung who are the elephants na yan uh, is an idiomatic expression that refers to an obvious and important issue or problem that everyone is aware of, but no one wants to talk about it. Because the elephant is so big that it is impossible to ignore. Yet, they choose to ignore discussing it. Perhaps due to uh, discomfort, embarrassment, or fear. Fear na mabuking sila sa kanilang mga kalokohan. At uh, yan yung mga taong uh, takot na takot sa sarili nilang multo. Takot na takot pag-usapan yung kanilang mga ginawang uh, kalat sa kanilang sariling bakuran. So pangatlo, hindi pwedeng audit lang dyan or reprimand. Ang tunay na pagbabago ay kapag may nakulong, kapag may na-disqualify sa, pag, sa public office at kapag may konkretong halimbawa na ipinakita ng gobyerno. Pang-apat, political will. Importante yan. Andyan na ang lahat ng batas. Ang kulang lang, ipatupad ito laban kahit sa malalakas at malalapit sa kapangyarihan. Mga kaibigan, mga amigos, mga amigas, mga subscribers ko at viewers, followers, malinaw na ang laban sa korupsyon ay hindi lang laban ng gobyerno. Ito ay laban ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis. Kung totoo ang panawagan ng mga mayor, dapat nang ipakita ng gobyerno na walang sasantuhin sa mga anomalyang nadidiskubre ngayon ng ating pamahalaan. Dahil kung hindi, mananaliti, mananatili tayong baha at uh, magpapatuloy na magkakaroon ng korupsyon sa ating uh, pamahalaan. Nandiyan na lang palagi ang kultura ng korupsyon. So hanggang dito na lamang po, ito po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.